Kabayaw, nandito nga pala tayo sa may bayan ng Malabon, ang Barangay Dampalit. At kung ituring ay probinsya ng Malabon dahil boundary na siya ng Bulacan. At sa sobrang layo nito, kadulot-duluhan na yata ng Malabon to. Pero walang malayo kay Kabayaw. Sasadyain at pupuntahan ko yan pag alam kong masarap yan. Dahil meron akong nadidinig at usap-usapan na may masarap na lugawan dito sa Malabon. Tara't ipapakita ko sa inyo. At tita, sino po yung Ching?
Mother ko.
Ah, mother niyo po. Ah. Wala po siya ngayon dito.
Wala. Nasa Cavite siya ngayon eh. Kumbaga ako nang nag-manage dito.
Nag-manage po. Taga Navotas pa kami, dinaya namin to, dulong-dulo pala, no?
Ah, <laughs> dulong-dulo, kuya.
Sa mga inaahin niyo po dito, lugaw, mami, eh, mga dila,
Lugaw, mami, oo. Mga dila, yan. Laman, sumpia,
laman, tapos yung lugaw niya may dugo.
may dugo.
Yun. Kailan pa ako nag-start ha, tita?
Ako, matagal na eh. Tita LB. <laughs> Baka hindi lang 10 years eh.
Mga 10 years na rin. Ah, hindi lang.
Oo, kasi si mother ilang.
Pero dito pa rin, ito pa rin yan.
Oh, ito pa rin. Kaya lang hindi na to. Doon kami sa unahan dati, maliit lang.
Ah.
Yun sa tindahan, yun yung dating lugawan.
Pero balita ko talagang dinudubong araw ito. Ito pala yung The Original Ching, lugawan at iba pa.
Oo.
Dito po matatagpuan yan sa 176 Doña Juana, Barangay Dampalit, Malabon. Yan. So, order po kami, tita.
Ano po?
Ano po pangalan niya, tita?
Mel po. Mel.
Mel po. Mel po yung anak ni Lola Ching. Ito yung pwesto nila. Napakasimpleng-simple. Para siyang kubo. Tapos, palaisdaan na to. Eh. Palaisdaan. Kahit dulong-dulo siya, nakita niya, pinapasok ng tao. Hello po. Salamat po.
Pwede po pahingin sticker?
Sure. Bigyan kita. Thank you, ah.
Sticker oh. Hey!
At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may original Lola's Ching Lugawan dito sa may bayan ng Dampalit, Malabon. Tara't mga kabayaw, pakita ko sa inyo kung ano-ano bang in-order ko dito at bakit dinudumog at dinadayo kahit sobrang layo at dulong-dulo ng Malabon. Tara mga kabayaw.
Ito po yung lugaw niya. Lugaw plain lang po yan, pero yung gamit niyang bawang, nako. Obligado masarap to. Kasi original na bawang yung gamit niya, hindi peke at hindi nabibili sa Divisoria. Umorder din tayo ng dila. Yan, yung po yung dila niya. Umorder tayo ng sumpia. Palabok. Yan, yung mami, chicken mami yung in-order natin. Yan, ubod ang dami ng laman. Umorder din tayo ng saging con yelo. Tikman natin yung dila. Lugaw. Sarap siya. Sumpia, try natin. Okay lang. Palabok niya. Lagyan natin ng kalamansi. Tikman natin. Okay, very good. Nandun yung lasa ng chicharon, yung konting tinapa. Ayan. Di siya ganong maalat. Okay lang, tama lang. Cheers. Chicken mami. Natural-natural yung lasa. Nandun yung pinakuluan na manok. May konting gatas, may konting bawang. Tama, hindi siya maalat. Okay na, tama-tama. Sarap. Yung dugo nila, sausaw natin sa may suka. Panalo nga. Kaya siguro pinupunta ito, dinadayo. Okay yung dugo nila. Tikman natin yung saging con yelo. Bihirang-bihira na may gumagawa nito. May sago-sago pa, oh. Natin. Refreshing. Tita, magkano po lahat ng nakain namin?
237 po.
Isipin nyo, ang dami namin kinain. 237 lang. Napakamura.
Dadayo nyo kami. Maraming maraming salamat din.
Ito po. Mga kabayaw, hanggang sa muli!
Paalam!
Paalam!